Matcha, mayroon ang dami-daming flavor, may Oreo. Depende yan sa flavor na gusto nyo. At ito naman yon dito. Ako, papasok ako. Ayan, ito na ako. Bili na kayo. Anong gusto nyo? Anong flavor? Diba? Dito naman tayo. Anong gusto nyong sumay? Anong flavor po? Ito lang po yung mga flavors natin na ino-offer ngayon. Yan po yung available, yung ready to serve. Anong gusto nyo, sir? Oh, di ba? At hindi lang yan. Ngayon naman, dahil di ba, only breakfast tayo dito ngayon sa Quezon City na kung saan, uh, papakita ko sa inyo ngayon yung uh, naluto na na pwede nang orderin nyo ngayon, yung available na. Sige, let's go. Samahan nyo ako i-flex at ipakita sa inyo.
Be, dyan ka lang yung bag mo.
Ayan, mayroon tayong Goto Overload. Mayroon tayong uh, Pares Overload. At syempre, nandyan ang mga sausawan na napakasarap. Mayroon tayong fried dried fish. Ayan. At syempre, mayroon tayong sampurado. At hindi lang yan, dito kayo kukuha ng sabaw. Dito. Ha? At maraming taba. Dahil dito, may patakaran tayo syempre. Ayan ang mga patakaran natin. No take out, no leftover, no sharing. So, ibig sabihin, kapag nagbayad kayo ng one hundred sixty-nine only breakfast, ikaw lang yung kakain. At bawal kang kumuha ng marami kung hindi mo naman kayang ubusin at ititira mo lang. So, syempre, di ba kasi sayang, kung kukuha ka lang ng kaya mo lang din ubusin. So, ayan. Diwata Only Breakfast, all you can, ang tawag namin dyan. At syempre, ano ba yung mga iba pang ino-offer dito? Meron tayong Pares Overload na inyong makikita, buffet yan. Meron tayong Spaghetti Overload. Ito na siya. At ito ang napakasarap. Meron tayong napaka-fresh na okra with talong, with kamatis. And of course, nandito yung bagoong. At meron din tayong hotdog. Meron din tayong skinless. And of course, meron din tayong langgunisa. At hindi lang yan, mayroon pa tayong chicken adobo. Ayan, napakasarap. Adobong manok. At nandito po yung fried rice. Ayan. At dito naman po yung plain rice. Move forward naman tayo pagdating dito sa unahan.
More forward.
Mayroon tayo dito.
Meron din tayo dito, Diwata Spaghetti Overload, na kung saan ito po yung mga sizes na ino-offer natin. Meron tayong Spaghetti Overload for only fifty pesos. Macaroni Overload for only fifty pesos. Carbonara Overload fifty pesos again. And flavored fries fifty pesos. Flavored wings fifty pesos. So ito naman yung kiosk nun. Pasukin natin. Yes, ma'am. Good morning. Ano pang order nyo? Spaghetti Overload? Take out po o kakain po kayo dito? Hindi mo alam?
Dining.
O, doon tayo sa kabila. Hindi mo pa alam yung order mo. Alright. Dito naman tayo sa Diwata Hotdog Overload. Ayan. Na kung saan, ito naman yung mga offers natin. Hotdog on stick, Jumbo Hotdog twenty-five, king size thirty-five, giant size forty-five. At syempre, meron din tayong hotdog sandwich, Jumbo thirty-five, King forty-five, and Giant forty-five. And of course, nandito rin ang ating mga offer drinks. Meron tayong pineapple juice, fifteen pesos. Meron tayong medium size for only twenty pesos. Meron tayong large for only twenty-five pesos. Ganyan lang siya kamura. So, ipakita naman natin ulit. Papasok ulit ako. Yes, ma'am. Order po kayo.
Yes.
Ano pang orderin nyo?
Jumbo.
Ay, ito lang po yung offer namin, ma'am. Hindi kayo nagbabasa. Anong jumbo?
Hotdog, sandwich.
O ano po yung mga order natin dyan?
Jumbo hotdog.
Ay, jumbo hotdog kanta yun, ma'am. Wala pa yung singer namin. Bukas pa po yun.
Pakanta naman ng pangka para sa basher.
Ay, wala pa nga yung singer. Mamaya, yung para sa basher, ako na mismo ang kakanta. Pagkatapos natin dito mag-flex. So, ayan guys, yung mga kiosk ngayon pala na ino-offer namin sa inyo. Ito ay ready na rin for franchising.
Wow.
Ito po ay mas mura.
Oo.
Hindi lang po tayo mayroon Diwata Pares, kung saan mayroon din tayong itong mga flex ko ng mga kiosk na kung saan napakadali lang nito at napaka-affordable po ng negosyo na to para po sa ating lahat. Diba?
Tama.
At syempre, papakita ko sa inyo yung kabuuhan lahat. Dito muna. Lalabas muna ako. Ayan, syempre, hindi rin ako nagpakabog. May stand rin ako dito. <laughs> Pak, oh. Pero mas maganda ako sa personal kasi nakatuxedo ako ngayon. Ito naka yellow dress lang siya.
T-shirt.
So, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung mga, ito na yon siya. Ayan. Meron tayo mga ganitong klaseng, ang tawag dito?
Banner, banner na talaga namang pinaghandaan at napakaganda. Ayan, ito yung mga ino-offer natin. Pakita mo lahat ng banner. Ito yung banner ng hotdog. Ito yung banner ng spaghetti. Ito yung banner ng sukulit. Ayan. At syempre ito yung banner ng siomai. Kaya naman sa lahat ng gustong mag-franchise ng ganitong klaseng negosyo, napaka-affordable at talaga namang sulit na sulit. Uh, mag-P M lang kayo sa akin or sa Diwata Pares Quezon City Branch I C T P H na lang para pinakamabilis doon sa mga transaction. So ayan, napaka-affordable lang.